So yan po guys, ito yung bago namin paninda. Cellphone. Tapos ito, parang spring. Kapag hinihila, tumutunog. Tapos ito yung ano, may tawag na tayo ma?
Kisses.
Cases kapag linagay sa tubig, lalaki siya. Tapos ito yung bubbles, bubbles. Yan. Bali may dalawang customer na bumili. Si Jana at saka si Janong. Ihipan mo na. So yan po yung bagong dating na paninda namin. Ayan. So kapag madiskarte ka sa buhay, marami kang alam na ano, paninda. Yan oo. Yan. Tutok mo sa electric pan lang yan, Bern.
Tapos bubbles, bubbles.
Oo.
Huwag niyo itatapon yung bubbles niya.
Ayan.
Yun, oh, ito na to, oh.
Diskarte lang yun sa buhay para madami yung ano, paninda natin. Yan. Tutok mo sa electric pan, nak.